Hi guys! So for tonight, may i-share ako sa inyo kung paano yung pag-claim ng housing loan nyo ng titulo sa Pag-ibig. So pag na full payment na kayo sa hinuhulugan yung bahay sa Pag-ibig, ay kailangan nyo nang i-claim yung inyong titulo. So saan natin ito i-claim? Pupuntahan po natin ito sa main branch ng Pag-ibig. Hindi sa kung saang branch ng Pag-ibig. No po, sa main branch lang siya, Mandaluyong. Ang proseso po ng pagkuha ng pag-claim ng title is ganito po. I-share ko po sa inyo para at least may idea kayo. So, pagpunta nyo doon sa Pag-ibig branch, ang una nyo gagawin is pumunta kayo sa information center para maituro niya sa inyo kung saang counter kayo pupunta at mabigyan niya kayo ng number. Then, pagka naibigay na niya yung number, punta kayo doon sa window na yon. Pag tinawag na yung number nyo, um, bibigyan niya kayo ng requirements at saka ng appointment date. Kung kailan nyo pwedeng balikan yung titulo. Hindi nyo siya agad makukuha kasi meron pa kayong kailangang i-fulfill. Meron pa silang kailangang i-verify uh, bago i-release yung inyong titulo. So, babalik at babalik po kayo. Depende sa schedule na ibibigay nila sa inyo. So, bibigyan nila kayo ng list of requirements and then, kailangan bumalik kayo sa araw na iyon kasi yung time na iyon, yung appointment nyo. And then, pagbalik nyo, same procedure, punta kayo sa information, bibigyan kayo ng number kung saan window kayo papupuntahin. Pagdating nyo dun sa window, isasubmit nyo yung requirements na ibinigay sa inyo. At yung mga requirements is simple lang naman, yung uh, two valid I Ds na original, isi-xerox copy nyo yon, tapos uh, pirmahan nyo ng tatlo sa coupon bond. Yun ang isasubmit nyo. At saka pag may asawa ka, ang ibibigay mo sa kanila is marriage certificate or pag single ka is birth certificate. And then, uh, Meralco bill, ipapadala nila pero titingnan lang nila, hindi nila kukunin. And pagka na-submit mo na yon sa kanila, bibigyan ka nung
Release of mortgage.
tapos ipapanotaryohan mo yon. Doon lang mismo din, main entrance ng Pag-ibig. So, bali magdala lang kayo ng eight hundred to one K, hindi na yun mauubos sa uh, pagpapanotaryo, pagpapaxerox, ganun. And then, after nyo siya mapanotaryohan, babalik kayo dun sa window na nag-process sa inyo, and then, ibibigay niyo yung notarize, yung mga form na ibinigay sa inyo, marami yun na pin- pinanotaryohan nyo. Babalik niyo yan sa kanila, and then, ibibigay na sa inyo yung title, sa kanila kayo pipicturean na hawak-hawak yun. Pipicturean nila kayo for documentation na ibig sabihin, na-receive nyo na, na-claim nyo na yung titulo nyo. After that, uh, may nakanote doon or sasabihin nila sa inyo na kailangan yung dalhin yung uh, mga documents na yon sa uh, deeds of registry. For example, sa Cavite, ang deeds of registry dito ay sa trese. Uh, so, kailangan dalhin yung mga dokumentong ibinigay sa atin and then uh, ipaprocess nila yon. So, gagawa ako ng another video for that kasi hindi ko pa siya nagagawa. And kailangan muna kasi, isa sa requirements ay yung pagbabayad ng amilyar. So, after ko magbayad ng amilyar, then pupunta ko ng trese, uh, saka ako gagawa ng video para dyan. So, yun lang muna yung mai-share ko sa inyo ngayon. So, kapag ka na fully paid na kayo ng inyong housing loan, ay pwede nyo nang i-claim sa Pag-ibig yung titulo. Sana nakatulong. Bye!